Uy! Alang haba na niya, oh. Hala, sitaw. Bakit lima? Lima yung kamatis. May nabuhay kamatis, Kajimar, oh. Yung sitaw. Hala, Kajimar, ayan na. Yung alokbating green natin, oh. Kinuha pa yung isang, ano, tinan mo, kinain na ng ibon, Kajimar, oh. Ilipat na natin ngayon to, Kajimar. I-ano na natin to. Ayan, Kajimar. Ayan, pwede na natin to ililipat tong sitaw, Kajimar, oh. Mahaba na. Ayan. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar, yung ano natin kamatis, sinaklolo ko yung kamatis, oh, nabuhay. Yung kalamansi, 50-50, Kajimar, oh. Ayan. Oh. Ayan, Kajimar, itatanim na natin dito, oh, sa malaking paso. Kasi sabi ng asawa ko, dito mo na lang ilagay sa paso na malaki. Kasi daw, baka daw subukan na lang daw muna namin dito. Sa susunod na lang daw. Malalagyan naman niya ng baging ito dito eh. Ayan, Kajimar. Ito, yung mga itlog, Kajimar, dito na namin nilagay yung mga balat ng, ano, yung mga shell ng itlog. Yung Kajimar, tanim na natin, Kajimar, oh, mahaba na siya. Kajimar. Kailangan meron na tayong tali dito papunta rito eh. Yung kamatis natin, Kajimar, oh. Ayan, kamatis, Kajimar, ilagay na rin natin dito. Itabi natin dito sa ano.
Itong alokbati, ilagay na natin dito, Kajimar. 2, 4, 6. Yan. Kinain ng ibon. Ito. Yan, Kajimar. Halukayin natin to para may tumubo pa. Ay. Mayroon pang, ay. Kain natin ng ganyan. Para may tutubo pa yan. Mga hindi natutubo, halukayin natin. Para ano yan, Kajiman. Yan, halukayin natin para tumubo uli yung iba. Kailan ko lang to pinunla, Kajimar, eh, tumubo na, ano? Naitanim na natin ngayon, oh, di ba? Ang saya-saya. Ang saya-saya, yung kalamansi ko ay yung kalamansi ko, Kajimar, oh. 50-50. Dito, ibukod ko nga dito. Subukan ko nga dito, ibukod. Yan, dito, dalawang kamatis na to, Kajiman.
Yan, Kajimar. Diligan natin bagya. Buti na lang, Kajimar, makulimlim. Hindi siya masyadong mainit. Yan, Kajiman. Wala na, oh. Yan, testing lang yan, Kajimar. Testing lang yan. Hanap tayo ng straw, Kajiman. Mapaglagyan nito. Yan. Ito, Kajimar, oh, gawin natin balag. Balag natin. Uy, alis ka dyan! Eh! Umalis ka dyan. Buhusan kita ng tubig. Ikaw, ah.
Ayan, Kajimar. Ayan, tinanim na natin. Tapos nilagyan ko ng balag. Temporaring balag lang yan muna kasi yung ano, nagliko na kasi yung sitaw eh. Oh. Nalalayan ko yung sitaw. Tapos ito nakaabang doon sa may ano, alokbating kulay green. Ayan, Kajiman. Ayan. Tapos yan ang balag natin, Kajiman, na wala, hindi magkandamao yung ating balag. Hayaan mo na, Kajimar, kay papalitan niya ng ano. Lalagyan pa namin yan. Lalagyan ko pa yan, Kajiman. Ayan, hindi na magkamao-mao yan. Ayan, sige lang, okay lang yan, Kajimar, kasi nalalayan ko yung ano, sitaw. Ayan, mahaba na kasi yung sitaw, Kajiman. Ayan, yung aking ay, alokbati, kulay green. Ayan, Kajiman. Sana mabuhay yan dyan. Good luck na lang sa sitaw at alokbati, Kajimar. Ayan ang ating balag. <laughs> Balag-balag muna pag may time. Hanggang dito na lang, Kajimar. Bye-bye. Social naman yan. Ayan, Kajimar, oh. Nanggulo sa aking tanglad, Kajiman. Kaya nabasag yung mga paso. Yan, si Ginger, Kajiman. Sinabuyan ko ng tubig kay makulit. Nahabol yung hawak-hawak kong tali, mga straw. Ayan. Masosyal pa, oh. Ayan.